So ito mga ka-farmers, meron tayong napisa ngayon. Itong dalawang pabo. Yan. At merong apat na Chinese chicken. So Chinese chicken yan mga ka-farmers, tingnan nyo ang itsura. Ayan. So napakaganda yung mga Chinese chicken mga ka-farmers. Yung itsura nila. Ito yung ating pabo, dalawa. So yung parang may tahid. Itong Chinese chicken mga ka-farmers, parang may tahid sila. At yung kanilang kulay ng paa is dark. Yan o. So ngayon baka kukunin na ito at nasabihan na natin yung nagpa-incubate. So hindi po sa atin yung Chinese chicken, ito lang dalawang pabo yung sa atin. So nagpa-incubate lang po itong apat na napisa ng Chinese chicken. So nang pagsabihan ko na, baka ngayong hapon ay kukunin na itong mga sisiw na ito. So sarap siguro mag-alaga nito mga ka-farmers. So baka soon susubukan natin dahil magagandang mga sisiw ito. Ang cute. So yung dalawang turkey muna yung aalagaan natin, yung atin sa atin. Ito, hindi kasi atin itong mga Chinese chicken. So ito mga ka-farmers, yung ilan sa mga sisiw natin na palahi natin dito. So meron na tayo ditong mga palahi ng ating sweater na may 1/4 asil. So bali 3/4 sweater yan mga ka-farmers. Tapos may 1/4 asil. Yung abuhin din natin na binabae, meron din. Kagaya niyan. Meron din tayong ditong yung asil, bulik. So yung mga itim mga ka-farmers, kagaya niyan, yan yung asil bulik natin. Ang ama niyan ay bulik, ang ina naman ay pure asil na mga itim. Yan. At yung iba dito, meron tayong pailan-ilan na maklin. Tapos yung iba dito na kulay abuhin at saka yung light yung kulay, yan yung mga Orpington Blue natin. So magkaedad sila. Yan yung mga heritage breed natin. Pero mostly dito ay mga G-fowl. Alam niyo na yon.
So ito na yung mga sisiw natin dito mga ka-farmers, nga mamaya ay magpapakain tayo sa kanila. So itong tatlong brooder natin ay meron ng mga laman. So ang ginagamit natin ditong ilaw dito sa mga maliliit ay yung incandescent bulb at saka yung sa mga malalaki ay yung LED na. So itong binibigay natin mga ka-farmers ay Abis 10 yung pangalan ng feeds na ginagamit ko. So ito ay nakadesign para sa mga day old hanggang 1 month old na mga sisiw itong Abis 10 na feeds. So yan, feeds at saka tubig lang na plain water ang ibinibigay ko sa kanila. So ang pagpapakain ko sa kanila ay umaga, tanghali at saka hapon. At saka kapag alas 10 or alas 11 ng gabi ay kung ubos na kanila yung pagkain nila ay binibigyan ko rin. So itong mga maliliit ay hanggang umaga yung kanilang ilaw at itong mga malalaki naman ay pinapatay ko ang ilaw ng 10 PM bago sila matapos kumain ay wala na silang ilaw. Dito na lang sa mga maliliit naglalagay ako ng ilaw. So ayan mga ka-farmers ang sisigla. <clears throat> Itong iba mga ka-farmers ay itong mga sisiw na ito ay upgraded native na mga sisiw. At isa sa mga buyer natin ng upgraded ay kukunin din yun. Ito naman ay halong-halo, merong mga Orpington Blue dito. Itong mga breed natin na mga G-Fowl ay kasama na rin dito. Pero mostly dyan ay mga G-Fowl. So yan mga ka-farmers ang liliksi ng ating mga alagang manok kahit hindi tayo naglalagay ng vitamins dyan. So ganyan sila kaliliksi at kalulusog yung mga manok natin. At ang kagandahan dyan mga ka-farmers, pwede ding hindi lagyan ng ilaw na dahil yung brooder natin ay umiinit sa loob dahil sa rice hull na inilagay natin. At naka-elevate din yung kanilang patukaan at painuman para hindi naman malagyan ng mga rice hull. Ito naman mga ka-farmers, yung ginagawa natin na hatcher na order, dalawang unit ito. So tapos na ito mga ka-farmers at mamaya kukunin na rin ito. So yan ang design ng kanyang hatcher dahil gagamitin ito sa mga G-fowl na breeding. So kailangan i-segregate yung bloodline ng mga manok para hindi maghalo-halo. So yan yung design sa hatcher natin na ginawa. So request ito ng isang buyer natin nito. Dalawang unit mga ka-farmers, dalawa din yung owner nito. So tigi-isa sila. So magkaibigan yung nag-order sa atin at same lang din yung itsura ng ating hatcher. So itong isa lang mga ka-farmers ay tatlong tray, yung isa naman ay dalawa. So kinalibrate ko na ito mga ka-farmers at okay na yung temperature nito. For pick up na rin ito ni dito sa amin sa Zamboanguita, Negros Oriental. So good to go na ito mga ka-farmers.
Kani, okay ra gud ni siya. Pag-abot niya og 37.5 diri sulod, iyang palong siga, di man niya paspas gud mo palong. Naman gud siya mga pila pa ka minutes usa mo.
Kung ano siya, may kuan siya pila temperature diri?
Kuan, 36 ang oh, pag 36.
36. Di man jud ang accurate ang kuan sir, gikan sir.
Oh, dili sahay dili magkadimao pero naay times nga kuan katong nagama na ko sa taga-Tanjay 37.5 diri 37.5 gud diha.
Depende sa kuan.
Oh, depende sa. So dito mga ka-farmers ay in-explain natin kay sir kung paano i-operate, anong mga dapat niyang malaman dito sa hatcher, at ganun talaga ako dito mga ka-farmers para ma-explain natin sa personal yung mga dapat gawin kapag nagpapapisa ng mga itlog dito sa hatcher. So yan si sir from Tanjay yan mga ka-farmers, at napipick up niya na ito ngayon. So nag-explain ko na at lahat ng mga katanungan ni sir ay nasagot na rin natin para hindi na mahihirapan pagdating doon sa kanila. At yung temperature nito ay okay na talaga at ready to use na talaga pagdating sa kanila. Alright. So dito mga ka-farmers ay tinulungan ko na itong kapatid ko na magbuhat ng hatcher na order sa atin. Yung isang unit lang ang kinuha dahil magkaiba ng may-ari itong dalawang unit na ito. So ang ginagawa ko dito mga ka-farmers ay tumatanggap din ako ng nagpapagawa o order na mga incubator, ito hatcher na para sa mga itlog ng ating mga alagang manok. So sa mga gustong magpagawa, pwede kayong mag-message sa Facebook page ko na sa dulo ng video na ito. So yan mga ka-farmers, at nadala na ni sir at ibibiyahe pa ito sa Tanjay City. So yun lang mga ka-farmers, at hanggang sa muli, maraming maraming salamat at happy farming! Woo!